Nais naming ibahagi ang tulong na natanggap ng isang batang may sakit na una na lumapit dito sa IAbante Mo. Kung matatandaan, pinasuri ng IAbante Mo sa mga espesyalista sa Philippine Children's Medical Center sa Quezon City ang 9 na taong gulang na si Ezra Tanyeza na may sakit na subacute sclerosing encephalitis disease o SSPE, sa isa itong neurological disorder kung saan apektado ang central nervous system. Dulot ito ng virus mula sa tigdas na tumama kay Ezra noong siya'y 8 buwang gulang pa lamang. Lumabas ang epekto ng kanyang SSPE makalipas ang ilang taon. Sabi ng mga doktor, walang lunas ang sakit ni Ezra. Bukod sa layuning malaman ang update sa kondisyon ng bata, isa sa mga pakay kung bakit pinasuri ng IAbante Mo si Ezra sa PCMC ay para makakuha ng bagong medical record ang bata na maaaring magamit ng pamilya sa paghingi ng financial assistance sa Department of Social Welfare and Development. Matapos ipa-check up ng IAbante Mo si Ezra at makakuha ng bagong record sa ospital, nakatanggap na ng paunang ayuda si Ezra mula sa DSWD na 10,000 piso. Ang ibang tulong na posibleng ibigay ng ahensya ay pinoproseso pa. Nagbahagi rin ang aking partner na si Sol sa pamamagitan ng kanyang Sol Aragones Foundation ng financial assistance para kay Ezra. Ang bahagi na natanggap ng pamilya ay ginamit na puhunan para sa kanilang maliit na sari-sari store na tinawag nilang Tindahan ni Ezra. Habang ang iba rito ay gagamitin para sa mga gamot, vitamins at pagkain.
Si Kuya Ezra po ay fighter pa rin po, sir, at malakas pong dumede, malakas pong kumain.